Kanselado na naman ang ilang biyahe ng Philippine Airlines. Hindi po yan dahil sa masamang panahon, kundi dahil daw sa kakulangan ng tauhan. Kaya galit na ang ilang pasahero na abala ng araw sila. Hindi, hindi man lang daw sila inabisuhan ng P A L. Nakatutok si Jun Veneracion.
Nakadalawang beses na kami dito. My God!
Pabalik-balik na lang kayo.
Oo!
Anong nangyari sa inyo, ma'am? Saan kayo galing pa? Hindi napigil ng ilang pasahero ng Philippine Airlines ang madismaya dahil kanselado na naman daw ang kanilang flight papuntang probinsya. Ngayong araw, anim na pung domestic at labing dalawang international flight ng P A L ang nakansela dahil sa kakulangan sa tao. Ang reklamo ng ilan, hindi man lang daw sila naabisuhan.
Kasi Bataan pa kami, eh. Kaya lang pwede rin namang makontak, eh.
Hassle din, pero try ko ngayon sa counter.
Sa counter sa loob ng N A I A Terminal two, pinadidiretso ang mga pasahero para maribook ang kanilang flight. Labing isang araw na mula nang ipatupad ng P A L ang kanilang outsourcing program. Pero hanggang ngayon, abnormal pa rin ang operasyon ng flag carrier ng bansa. At habang tumatagal, hindi lang mga pasahero ang apektado, kundi pati mga ordinaryong manggagawa. Sa N A I A Terminal two, nakilala namin ang porter na si Marion Adap. Sa tatlong taon niyang pagtatrabaho sa N A I A, ngayon lang daw niya nakita ang Terminal two na kukonti ang tao. Ang kanilang mga pushcart halos hindi gumagalaw. Kaya kung dati may tatlong daan siyang tip kada araw mula sa mga pasahero, ngayon wala na.
Kahit papaano yung mga bukang, ah, yung bukal sa loob ng mga pasaherong niya naiabot-abot din, gano'n. Medyo naapektuhan talaga.
Wala na ngayon eh.
Wala na, walang pasahero.
Walang pasahero eh. Paglilinaw ng P A L Management, hindi sila basta-basta nag-cancel ng mga flight ngayong buwan. Dati raw, may one hundred sixty domestic at international flights kada araw ang P A L. At bago pa man ang strike, simula September twenty-four, naging one hundred forty na lang ang P A L flights kada araw. Sinimulan na raw kasing ayusin ng P A L ang schedule ng mga outsourced employees. Naapektuhan daw ang operasyon nila dahil sa strike kaya nagkaroon ng revised flight schedule ngayong buwan, kung saan ibinaba nila sa ninety hanggang ninety-five ang flight kada araw. Ang mga di na kayang flights, inayos at inendorso ng P A L sa sister company nitong Airphil at iba pang airline. Humingi naman paumanhin ng P A L sa mga customer na nagsasabing di man lang daw naabisuhan ng bagong flight schedule. Patuloy naman ang protesta ng mga natanggal na empleyado ng P A L sa labas ng airport. Jun Veneracion, Nakatutok, twenty-four Oras.